Hello guys, almusal po tayo. Puto. Guys, ito yung paborito guys. Puting-puti at nakalagay siya sa mga dahon ng saging. Dagdag bango guys. At ito naman ang partner niya, the best na partner. Kape. Kopiko. Guys, ito. Champion or Kopiko. So, tara guys, kain tayo. Almusal. Para dagdag lakas, dagdag content. So, yan guys. Gawa ng misis ko. Ito ang kape. So guys, kain tayo.